Day good mga ka-JT, at ito na naman po, sa hawak ko na naman ang susi ng kotse ni Major number 2 at alam na kung saan ang punta, hindi ko po alam. At ayan, pinandar ko lang po yan at pinalamig tapos inikot ko na po yan sa sasakyan na yan para kaunin. Si Major number 2, ang unang-unang kaunin na yan, pagpapakita po muna ang bida, peace. At after niya, siyempre, ayan po, shoutout sa iyo, si Kebby, Romeo Attack. At lahat po ng taga-Pansol, shoutout sa inyo, ayan mo nasa kalsada. Medyo maluwag pa po yung kalsada niyan, Pansol na yan. Pansol area po yan. Palabas na po ako dyan at kakaunin ko na po si Major number 2. At ayan, shoutout sa iyo, Leonardo Di Maguilar, nakatambay sa Paresan. Ayun, nakaupo. At syempre po, ayan, pagkatapos ko pong, ano, inaantay ko na lang po si Major number 2. Ang dami pong binapay sa katawan, napakatagal lumabas. Matinantay ko lang po dyan si at yan, lumabas na po si Major number 2. At after ko po niyan, siyempre, pupunta na ako kay Major number 1. Ayan po ang bahay nila. Dadaanan na po namin sila. At siyempre po, ayan, kakanan po tayo dyan, as kakaliwa. At malapit na po tayo sa bahay ni Major number 1. Dire-diretso lang po tayo sa pagdadrive yan. Tapos niya, pagkalampas sa sasakyan na yan, kumanan po ako dyan para makarating na po ako sa bahay ni Major number 1. At pagkarating ko po sa bahay Major number 1, at ayan na po, inaantay ko na lang po sila. Bumisina po ako para antayin at ayan, inantay ko na po lumabas si Major number 1. At si Lloyd at si Anton, inaantay ko po dyan. Para po, nung lumabas na po sila, siyempre, dire-diretso lang po kami at nung nasa expressway kami, sabi ng dalawa, mag-Alabang na lang daw at medyo traffic, kaya ayan, dire-diretso lang tayo. At maka-exit pa ako ng Alabang. Filinvest at ayan po yung dadaanan niya papuntang ATC. Yun na lang po ang napag-usapan ng dalawang manager kasi sobrang traffic, hindi na kami napunta ng Manila. Ayan, Alabang Town Center na lang daw po. Ayan, after po nung stoplight na yan, at ayan na po, dire-diretso na po tayo dyan. Ayan po yung kalsada na bago kayo kumaliwa ng papuntang ATC, ay dadaanan niyo po muna. Yan yung bago. Hindi yung kagaya ng dating dinadaanan. At yan, basta yung highway na yan, ay tinatahak-tahakin nyo lang po. Hindi na kayo maliligaw. At after po nun, siyempre, bumaba po kami, naghiwa-hiwalay po kami dyan. Nung pagkaparada namin dyan sa likod ng simbahan po, pumarada. Pumunta si Anton at si Ate Jan, si Major number 2 sa simbahan yan. Kami dumiretso na dito ni Major number 1 at ni Troy. Ayan, bumabalik po ako. Siyempre, iba na tong galawan mo, JT. Ano na yan? Alabang Town Center, sana all, sana all. At yan, siyempre, magmemekos-mekos kami magkakapatid yan. Ayan, siyempre, papakita bida, pili. At ayan po, ayan po yung entrance na lagi namin pinapasok para hindi maligaw. So, meron pong guard, tapos yan, nilite sa Toby Sports po yan. At ayan, gala-gala lang po, mekos-mekos lang po kami dyan. At ayan po, nauna po kami dyan ni Major number 1. Unantay po namin dyan si Major number 2 at si Anton kasi nagpunta ko siya ng simbahan. Ako lagi lang po nasa labas kasi Bodyguard driver lang ako, walang pambili. Nasa kanila yung mga kasalapian kay Major number 1 at Major number 2. At ayan, nagkasasama-sama na kami. Pumunta kami sa Blood ni Major number 1. Wala akong nagustuhan. Pinapipili ako ng Major number 1. Hindi na ako pumili. At ayan, magkasama na kami. Nagmekos-mekos na kami dyan. Ikot-ikot lang po dyan. Hanap lang po ng bibilhin, tinapay, at lahat ng ano. Tapos, syempre, pagdating dyan sa loob, meron kami pinasukan. Natuwa ang GT sa hala, nagpabili. At ayun, binilihan naman ako ng dalawa ng mga sardinas na maliliit, pang-solo lang. At ayan, supermarket. Ayan na. Tapos ayan, mekos-mekos na yan. Humiwalay ako dyan sa mga kapatid ko. Siyempre, hanap ako ng favorite ko. Wala akong nakitang kape na Good Day. Yun ang favorite ko. Tapos ayan, after namin mamili, pila-pila na sa senior citizen kasi meron akong ID, priority. At ayan po, at tapos after po nun, hanap na po kami nakakainan niyan. Ayan si Major number 1, Major number 2. Parehas pong maglakad. Ayan, makikita niyo po mamaya yan, yung dalawang yan, parehas laging, ano, para si Evangeline nakalagay sa likod ang mga kamay. Ayan na po, pumayto kami elevator, may hinahanap po dyan si Major number 1, Major number 2. At siyempre, papakita po ang bida habang pumapanik. At ayan, dire-diretso lang po yan. Tapos ayan, lagi na lang po sila nakaganyan, ano sa likod, kita nyo? Mag-ate, mag-ate, oh, tingnan niyo yung kamay ng dalawa, ni Major number 1, Major number 2, laging naka sa likod, naka-cross. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan, yan. Pumunta na kami dyan sa food court. At dyan ho kami kumain. Kinain ko po dyan ay Porterhouse. Na favorite ko po dyan, napakasarap po dyan sa sizzling plate. Si Major number 1, nagsiopaw lang at nagsiomay. Yung si Major number 2 naman, nag-ano lang. Na, ano tawag ito? Pritong, sorry, sorry, prito, lumpiang prito. Ayun, tapos nun ako yung buko, nakita nyo? Yun po yung ininom ko, tapos sa mineral. At after ko nun, siyempre, gumala na kami. At ayan, nalalapit na ho yung pag-uwi namin. Kasi nag-aat na si Major number 2 at Major number 1, gabi na. Then, dire-diretso lang po yan. Ayan po yung bilihan ng mga sapatos. At after ko nun, siyempre, mga ka-JT, hanggang dito lang. Babuus at kami pauwi na.